Hello guys! Good morning, good morning! Dito tayo sa aking tanim na talbos ng kamote. Mananalbos tayo kasi marami ng talbos at sa panay ng ulan. Papakita ko sa inyo yung tanim ko alugbati. Ayan, malapit-lapit na rin akong mag-harvest ng aking alugbati. Ayan, namuhang nabuhay ang lahat. Thanks God, nabuhay sila lahat. Nagsisimula ng magdahon. Ayan. So dito may tinanim akong okra, wala pang tumubo sa tinanim kong okra dyan. Ayan. Pag medyo maganda-gandang panahon, magdadamo pa tayo dyan para mayroon akong itatanim. Magtatanim ako dyan ng atsal. Ayan. So sige, halika kayo guys, samahan nyo akong mag-harvest tayo ng talbos ng kamote at gagawin nating ensalada. Partner natin mamaya sa prito kung ano, pork chop. Eh, medyo huminto-hinto na yung ulan pero malakas pa din yung hangin dyan. Ayan, sana tuloy-tuloy na hindi na umulan para gumanda-ganda naman yung uh, panahon. Ayan, medyo ano pa, malakas pa yung hangin. Kaya kapag talbos tayo kasi tinitingnan ko siya, dumami yung talbos nung laging umaano, laging umuulan. Gumanda yung talbos ng ating kamote. Kaya bawasan natin yung talbos para lalo siyang umano, lalong dumami yung kanyang dahon. Yung medyo mahaba lang naman dyan yung tinanggal ko. Yung humahaba tinanggal ko dyan. Para makakapag ano pa dyan, makakapag-produce pa siya ng maraming talbos. Yan yung aking aso, makulit, padaan-daan sa akin kung saan ako, doon din siya. Oh, yan, humarap pa sa kamera. Tiningnan pa talaga yung kamera ko. Ayan. Tiningnan pa talaga, kinubiran pa talaga niya yung aking kamera. Ayan, medyo marami-rami na yung aking natalbos dyan. Pero hindi ko naman lahat yan lulutuin na ensalada. Yung kalahati dyan, ilalagay natin sa sinabawang isda. Bukas magsasabaw ako ng isda. Lalagay natin yung uh, ibang talbos na nakuha natin ngayon.
Yan, ito na guys. So, ang dami nating ano, i-ensalada natin ito. Yan. Dami-daming talbos. Yan. Pag naluto ko na to guys, ipopost din natin na. Yan. Yan, ang dami na yung talbos. Talbos ng kamote.
Alipuno!
Ayan, ito lang yung ating ano, gawing ensalada. Yung isa, tira natin yan. Ilagay natin sa sinabawang isda para bukas. So yan, magsisimula na ako magprito dyan ng aking uh, minarinate na pork chop. Dalawang piraso lang naman yan guys, kaso lang medyo malaki yung pagkaka-slice nila. Yan, nabili namin yan sa grocery, sa Robinson Supermarket. Yan, malaki yung pagkaka-slice nila. Yan, kaso eh, i-slice ko pa rin yan pag naprito na lahat. Hindi, hindi siya matuyo ang pagkaprito ko. Nilagyan ko pa yan siya ng konting sauce para hindi siya dry na pagkaprito.
Ay, nilagyan ko tayo sa Okay.
Yan ang ipapartner natin sa ginawa kong ensalada na talbos ng kamote.
Ayun. Paano sa'yo?
Yan, ito yung pork chop. So mayroon pa tayong dalawang pork chop dito.
So, yan, luto na yung aking uh, piniritong uh, pork chop. Yan, in-slice-slice ko na yan siya. And then yung aking ensaladang talbos ng kamote. Yan. Okay na rin. In-steam ko lang yan. Pinakulaan ko ng tubig and then nilagyan ko ng mga lamas. Yan. So, madali lang naman gawin yan guys. Alam niyo naman paano gumawa ng ensaladang talbos ng kamote. Yan. So, let's eat na.
Umiiyak akong puta sa labas.
Kain na tayo. Thank you for watching guys.